So hi guys, good morning. So mao din ni nitabo sa mong adlaw sa kabuntagon. Nga imbis mi eskwela, wala na lang kay niulan. So walay eskwela na nahitabo kay niulan man siya, guys. So mao to. Ay mga piso ug manok dire. So mao to akong gibidyohan. <laughs> So mao to gibidyohan na pud ako ang langit kay ulan. So lami kay ang matuog karon, guys. So mao to guys, kapangit sa nawong oy. Super kapangit. So mao to guys, nga tubig dagat. Mao nang dala namo, guys. Mao to dira guys, kay basa kay mi. Kay mao na kay gablag-vlog man. Mao to, wala mi nadalag payong. Ang isa ra man nagdalag payong. So ako kay gano'n naman ko. Mao na siya, guys. Super kalatina sa babae. Mao to guys. So mao ni guys, naabot namin sa destinasyon namo. So makakita mo bangka dira, mao na mga panginabuhi sa mga tao dire nga mananagatay. So kana si kuya nag ano na siya mga. So ang gibuhat na ni kuya guys kay naglimpyo siya bangka niya, nag ano siya mga tubig, kinasudag tubig ang iyang bangka. So mao na mo ang kuan guys, pasig pangadto na mo diha guys. Kuan nindot kay na dira guys. So mao to guys, mao to among pasig guys. So gibidyohan na pud ako si kuya, ni katawa si kuya dira guys kini. Kay gibidyohan na ako siya. <laughs> So mao na guys, mao na mga bangka, mao na mga o gusto mo mga abang og bangka guys, hindi mo kabalo mumugsay hala pang langoy mo.
Unya, Guys.
Gibidyohan na po naman si kuya. Unya ana siya, nireklamo siyang ayaw daw kay bati daw kasi. <laughs> So mao ni guys, bago mi nanguli, gibidyohan sa nako ni ang among background sa likod. Tapos mao to, nang baklay na mi kay mauli na mi kay grabe bay, basa na kay mi. So mao to. Namaklay na mga boys set. So, mao to, videohan pa mga ano, mga batso. Sa mao to guys, dugayan. Dugayan makabaklay ni mga giatay oy. So, mao to. Naabot na mi! <laughs> So na mga iring namo guys. So ara. So, ara cute kayo guys. Yun na guys, cute kayo siya guys. Kuha na siya nakabuok guys. Tulo. Cute kayo siya guys. Tura guys. Hugaw kay gnaw. Tura pa jud gatin gat panilap ang giatay. Mo to guys. Mo na cute kay siya guys. Hugaw na siya gnaw. Mo na yung inahan. So mo na guys. Ah!
Giatay. Muna guys, kapoy jud kay mag voice over, guys. So mga bullshit oh ga. <laughs> Murag mga kigwa. Muna guys, so jud may mabuhat, guys. Hala, outfit check. Ah, garaa oy, nakapangit sa isa. Pangit kay naka-gray ba? Cute sa earring oy, murag ikaw. So mao to, guys. Nagunsa naman may ani. Tuora ka pangit sa nag-stop sa video. Muna ilang kuan guys, lang balay. Kay ulan man guys, kay gitugnaw man sila, so mao to. Muna lang balay guys, cute kay lang balay. Aesthetic kay lang balay guys.
Kanon.
Kay kuan.
Kanon.
<laughs> Karton nga kanon. Ah, panila pa oh.
Mahal ba yan na, guys?
So muna guys, muna ang kwarto. <laughs> Anong kwarto, guys. Grabe ka aesthetic sa kwarto. Grabe yung mga sinampay. Na tabunan dayon. Kay para aesthetic ba? Pink ra bang kuan na tabunanan? Tanawa siya guys. Pero to ara di ay. <laughs> Tapos siya guys eh, garaa ay. Mga guys. Ay guys, bruto. Kapoy kag voice over ha.
Mo. Ay mo pagbuot para di mo mabra.
Kapangit! Sila ka gray. Bye. So.